Epekto ng pisikal na katangian sa pamumuhay ng mga tao. A. Sa larangan ng agrikultura at pangingisda. Sa mainland, ang fertile na mga lupain at malalaking ilog ay nagbibigay ng mga pagkakataon para sa agrikultura tulad ng pagtatanim ng palay, mais, at iba pang mga prutas at gulay. Ang mga ilog at lawa ay mahalaga rin para sa pangingisda. Sa mga insular, ang mga baybayin at coral reefs ay mahalaga para sa pangingisda at turismo. Ang volcanic soils ay nagbibigay ng mga fertile na lupa para sa pagsasaka ng mga tropikal na prutas at iba pang pananim. Klima at natural disasters. Mainland. Ang tag-init na klima ay nagbibigay ng mahabang panahon para sa pagtatanim. Ang mga bagyo at baha ay maaaring magdulot ng pinsala sa mga taniman at komunidad. Insular. Ang mga bagyo at typhoons ay karaniwan na nagdudulot ng pinsala sa mga imprastruktura at pananim. Ang pagkasira ng coral reefs ay nakakaapekto sa supply ng pagkain at kabuhayan ng mga mangingisda. Turismo at kultura. Mainland at insular. Ang magandang likas na kapaligiran, tulad ng mga kagubatan, bundok, at mga magagandang beach, ay nakakatulong sa pag-unlad ng turismo. Ang kultura ng mga lokal na tribu at mga etniko ay nakaugat sa kanilang natural na kapaligiran, na nagbibigay ng kakaibang karanasan sa mga turista at nagpapalaganap ng kanilang kultura. Mga suliranin sa kapaligiran. Pagkasira ng kagubatan, deforestation. Illegal logging at conversion ng kagubatan sa mga plantasyon. Epekto. Pagkawala ng biodiversity, soil erosion, at climate change. Polusyon sa hangin at tubig. Emisyon mula sa mga sasakyan at industriya. Pagdumi ng mga ilog at dagat dahil sa mga kemikal at basura. Pagkasira ng coral reefs at marine ecosystems. Overfishing, dynamite fishing, at polusyon. Epekto, pagkawala ng marine biodiversity at kabuhayan ng mga mangingisda. Pagbabago ng klima, climate change. Pagtaas ng temperatura, pagbabago sa pattern ng ulan, at pagtaas ng sea level. Epekto, panganib sa agrikultura, kabuhayan, at kaligtasan ng mga tao. Sa kabuuan, ang Timog Silangang Asya ay isang rehiyon na may magkakaibang pisikal na katangian na nagiging dahilan ng kakaibang karanasan ng mga tao rito. Ang malalim na pag-unawa sa mga aspetong ito ay nagbibigay sa atin ng mas malalim na pagtingin sa kung paano nakakaapekto ang kapaligiran sa pamumuhay at kultura ng mga tao. Sa kabila ng hamong ito, may mga bansa sa Timog Silangang Asya ang mga may proyekto sa likas kayang pag-unlad tulad ng pagsulong ng renewable energy, Sa Vietnam, malaking pamumuhunan sa solar at wind energy. Ang bansa ay nagiging isa sa mga pangunahing bansa sa rehiyon sa paggamit ng renewable energy. Ang Thailand, aktibong nagpapaunlad ng mga proyekto sa solar energy at biogas, at may mga patakaran para sa pagsulong ng renewable energy. Dito sa Pilipinas, may mga hydropower projects at geothermal energy plants na tumutulong sa pagpapababa ng dependency sa fossil fuels. Pagtataguyod ng sustainable agriculture. Sa Indonesia, may mga programa tulad ng Sustainable Agriculture Land Management, SALM, na naglalayong mapabuti ang agricultural practices at pangalagaan ang kapaligiran. Sa Myanmar, nagpapaunlad ng organic farming at agroforestry upang maprotektahan ang mga likas na yaman at mapabuti ang kabuhayan ng mga magsasaka. Sa Laos, ang bansa ay may mga proyektong nagtataguyod ng sustainable rice farming at conservation agriculture. Pangangalaga sa mga kagubatan at marine ecosystems. Sa Malaysia, may mga inisyatibo tulad ng Heart of Borneo Project na naglalayong pangalagaan ang kagubatan at biodiversity sa isla ng Borneo. Sa Indonesia, aktibong nagtataguyod ng reforestation projects at nagpapatupad ng mga batas laban sa illegal logging. Dito sa Philippines, may mga marine protected areas, MPAS, at coral reef conservation projects upang mapanatili ang yaman ng karagatan. Paghikayat sa eco-friendly na industriya at transportasyon. Tulad sa Singapore, may mga programa para sa green building standards at eco-friendly public transportation tulad ng electric buses at MRT system. Sa Thailand, nagpapalakas ng paggamit ng public transportation at bike lanes upang mabawasan ang polusyon mula sa mga sasakyan. Gayundin sa Malaysia, may mga proyekto para sa green technology at eco-friendly na mga industriya upang mabawasan ang carbon footprint ng bansa. Edukasyon at kamalayan sa kapaligiran. Sa Vietnam, aktibong nagsasagawa ng mga kampanya upang turuan ang publiko tungkol sa kahalagahan ng kalikasan at likas kayang pag-unlad. Sa Cambodia, nagpapaigting ng mga programa sa environmental education sa mga kabataan at lokal na komunidad upang mapalawak ang kaalaman tungkol sa pangangalaga sa kapaligiran. Dito sa Philippines, may mga programa sa mga paaralan at komunidad upang itaas ang kamalayan sa environmental conservation at sustainable practices. Ang mga bansang ito ay nagpapakita ng pangako sa pag-unlad na nakabatay sa prinsipyo ng sustainability na naglalayong mapanatili ang mga likas na yaman habang pinapabuti ang kabuhayan ng kanilang mga mamamayan.